<laughs> Masakit ang kagat ng tabuan.
Lima, limang kagat po hanggang dito, yan. Ito.
Kagat pa sa ulo.
Ah, meron din sa ulo, meron din sa leeg. Ah.
Kadaming tabuan na yan.
Tapos dito sa may mata, malapit. Ayan, singkit na si Kainsan.
Kailangan natin napuhagin yung tabuan na yun. <laughs> Yan na po. Napuhag na yung tabuan na nakakagat. Yung silab na yung bahay. Ba, mayroon pang tabuan dyan.
Baka meron dito.
Naman eh.
Wala na yun siguro. Ah.
Hmm.
Basta nga eh.
<laughs> Tusta na nga yan. Aba. Pero ang nakuha, hindi mo na kinuha.
Ito na po mga kainsan ang aming napuhag na tabuan. Ang kumagat po sa akin, yan na. Ito na po yung bahayan niya. Yan. Ito po, yan oh, sunog na sunog na. Talagang bumawi po ako sa kanya mga kainsan. Talagang pinahirapan po nila ako eh. Ay, mga anak ko. Yan, nakakain daw yan eh.
Matamis na yun.
Yan, matamis nga yan.